Alam niyo po ba kung bakit paborito kong itapik ang Katoliko? Hmm? Eh kasi, yun lang naman ang descendant ng ikaapat na hayop o ikaapat na kaharian na nakasulat sa aklat ni Propeta Daniel eh. Yung isa ay panaginip ni Nabucodonosor sa panahon pa lang ng Babylonian Empire na ipinaliwanag ni Propeta Daniel. At yung isa naman ay panaginip mismo ni Daniel. Nanggaling yan sa Roman Empire eh, yung Katoliko. Kaya nga Roman Catholic pa ang tawag sa isa dyan eh. Alam nyo na ba yan? Hmm? O ngayon nyo lang nalaman? Marami na kasing naglabasan na iba't ibang paniniwala tungkol dyan eh. Kaya gusto ko namang i-share yung nalalaman ko tungkol dyan. Sa palagay ko naman ay hindi naman ako bobo sa Biblia para hindi makonsider ang mga sasabihin ko. Ang target kong makaalam nito ay mga Katoliko dahil gusto ko silang iligtas sa masama. Basa, Kawikaan twenty-four onse. Iligtas mo silang nangadala sa kamatayan at ang mga handang papatayin ay tingnan mo na iyong ibalik. Yung mga hindi Katoliko ay huwag nyo na lang alamin to. Baka kung ano pang isipin nyo sa akin eh. At sa iba naman, ay baka mamulot lang at palabasing sa kanila galing at silang nakakaunawa ng mga hula o propesiyang ito. Take note, apat na kaharian o empire lang yan. Babylonian, ginto; Persian, pilak; Greek, tanso; at Roman, bakal. Yung binanggit na bakal at putik na luto ay bahagi pa yon ng Roman Empire. Ang ibig sabihin nun ay mahahati yung Roman Empire. At natupad talaga yon. Nasa history yon. Nangyari yon nung natatag na ang Iglesia Katolika. Nagkaroon sila ng split o Great Schism. Ang isa doon ay marupok, kaya isinimboliko yon sa putik na luto. At hindi sila magkakalakipan. Nagkakontra na yan sa aral at paniniwala eh. Ang bakal at putik na luto na yon ay ang Catholic Orthodox o Eastern Roman Empire at ang Roman Catholic o Western Roman Empire. Basa. Daniel two forty-one hanggang kuwarenta y tres. At yamang iyong nakita na ang mga paa at mga daliri, ang isang bahagi ay putik na luto ng magpapalyok at ang isang bahagi ay bakal, ay magiging kahariang hati. Ngunit magkakaroon yaon ng kalakasan ng bakal. Yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahalo sa putik na luto. At kung paanong ang mga daliri ng paa ay bakal ang isang bahagi at ang isang bahagi ay putik, magkakagayon ang kaharian na ang isang bahagi ay matibay at ang at isang bahagi ay marupok. At yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahaluan ng putik na luto, sila'y magkakahalo ng lahi ng mga tao. Ngunit hindi sila magkakalakipan, gaya ng bakal na hindi lumalakip sa putik. At malamang sa alamang ay dyan din manggagaling yung hayop na six six six, dahil yun yung ikalabing isang sungay ng Roman Empire. Pagsapit nung tag-araw ay darating si Kristong bato at lilipulin niya ang mga kaharian na yan, pati yung haring hayop na six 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 na bibigyan ni Satanas ng kanyang kapangyarihan, trono at dakilang kapamahalaan. Kung naiintindihan nyo yan, hahayaan nyo na lang ba ang mga Katoliko kay kamatayan? Hmm? Lilipulin nga ni Kristo yon, nakahuli-hulihan eh. Ako hindi. Palalabasin ko sila sa Iglesia Katolika sa pamamagitan ni Kristong kaunawaan. Pauunawaan ko rin sila ng karunungan sa ibang view. Ayaw din kasi ng Diyos ko na madamay sila sa kasalanan eh. Kaya dapat din nilang maunawaan ito. Basa Biblia. Kawikaan eight twelve catorse. Akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan at aking nasusumpungan ang kaalaman at gunita. Payo ay akin at magaling na kaalaman. Ako'y kaunawaan, ako'y may kapangyarihan. Apokalipsis eighteen four. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Ikalawang Korinto sais disisiete hanggang labing-walo. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat.
Juan tres disisais. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mamatay, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Apokalipsis trese dos eighteen. At ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng saoso, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon. At ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at dakilang kapamahalaan. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Apokalipsis disisais diyes. At ibinuhos ang, ng ikalima ang kanyang mangkok sa luklukan ng hayop na yaon, at nagdilim ang kanyang kaharian, at nginatngat nila ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Ikalawang Tesalonika dos otso. At kung magkagayoy mahahayag ang tampalasan na papatayin ng Panginoong Hesus ng hininga ng kanyang bibig, at sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Daniel siyete twenty-three hanggang twenty-seven. Ganito ang sabi niya, ang ikaapat na hayop ay magiging ikaapat na kaharian sa ibabaw ng lupa, na magiging kaiba sa lahat ng kaharian, at sasakmalin ang buong lupa, at yuyurakan, at pagluluray-lurayin. At tungkol sa sampung sungay, mula sa kahariang ito ay sampung hari ang babangon, at ang isa'y babangong kasunod nila, at siya'y magiging kaiba kaysa mga una, at kanyang ibabagsak ay tatlong hari. At siya'y magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan, at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan, at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan, at sila'y mga bibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon, at mga panahon, at kalahati ng isang panahon. Ngunit ang kahatulan ay matatatag, at kanilang aalisin ang kanyang kapangyarihan upang patayin at ibuwal hanggang sa wakas. At ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kadakilaan ng mga kaharian sa silong ng langit o ng buong langit, mabibigay sa bayan ng mga banal ng kataas-taasan. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang lahat na kapangyarihan ay maglilingkod at tatalima sa kanya.
Daniel two thirty-two hanggang thirty-five. Tungkol sa larawang ito, ang kanyang ulo ay dalisay na ginto, ang kanyang dibdib at ang kanyang mga bisig ay pilak, ang kanyang tiyan at ang kanyang mga hita ay tanso, ang kanyang mga binti ay bakal, ang kanyang mga paa ay isang bahagi ay bakal at isang bahagi ay putik na luto. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay, na tumama sa larawan sa kanyang mga paang bakal at putik na luto, at mga yaoy binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak, at ang ginto ay nagkaputol-putol na magkakasama at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw at tinangay ng hangin na walang dakong kasumpungan sa mga yaon. At ang bato na tumama sa larawan ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. Unang Pedro two tres hanggang four koma eight. Kung inyong napagkikilala o napagkilala na ang Panginoon ay mapagbiyaya, na kayo'y magsilapit sa Kanya na isang batong buhay, na sa katotohanay itinakwil ng mga tao, datapwat sa Diyos ay hirang, mahalaga, at batong katitisuran, at bato na pangbuwal, sapagkat sila ay natitisod sa salita, palibhasay mga suwail, na, na dito rin naman sila itinalaga. Unang Korinto fifteen twenty-four hanggang twenty-six. Kung magkagayoy darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatwid bagay sa Ama. Pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan. Sapagkat kinakailangang siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan. Apokalipsis twenty-four. At nakakita ako ng mga luklukan, at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon.